Kay ano ah.
Siya, paano? Tamang uwi na. Aha.
Meron pa ako.
Ano kaya?
Ngayon nakasipa ako din yun eh. Nagbubuhat ako ng ano, nung kinukuha sa akin yung coffee, coffee cup.
Uwi na. Nagkalat naman ng ano to. Nagkalat naman ng mga lobo mamaya.
May nagkaalat ng mga ano eh.
Mga lobo.
Hadouken. Mga chorizo ata.
Eh, diretso uwi na po ako naman magkakalat ng lobo.
<laughs> Tayo na dito Joey.
<laughs> Ayan. Diretso uwi na.
Na po si Edward ang artista.
Wala na magkakalat ng lobo.
Picture na po kayo sa akin.
Si Edward na lang po ang naiwang artista.
Oo.
<laughs> Si Edward na lang ah.
Oh.
Oh, ayan, si Edward na lang ang naiwang artista.
Dalawang artistahin. Hmm. Oh, huh? Abot pa.
Kaway ka naman, kaway ka naman sa mga fans mo.
Abot pa, abot pa.
Yan. Hi guys, welcome to my vlog.
Hmm. Ay. Tulog na yata. <laughs> Boss, Boss Jay, naka, eh, lobot pa yata.
Hindi, may dadaan. May dadaan si Ajin eh.
Ay, nang pala.
Naantay na ni tropa yun.
One way.
May tropa nga rin, nakahuli si tropa.
Nadali tayo ng one way.
Oo, <laughs> sabi ni tropa.
<laughs> Namuro pa ito.
Tangina na, wala pa akong...
Namuro pa ito ng maga.
Oh.
Sino, sino? Sino na mura?
Sa Oragi. Sa Oragi. Hindi nakahuli doon.
Yun.
Yo, nadali mo.
Tanggalin na ito.
Edward.
Yan.
Kita siya.
Uh-huh.
Lumaramping.
Hello po.
Kita, kita, kita sa vlog.
Rampage kayo sa akin.
Boy, ano, kaya pa? Oh, hindi na. <laughs>
<laughs> Si Mino, Minoki.
Minuki Suzuki.
Okay, diretso uwi na. Huwag magkakalat ng lobo.
Kalat ng lobo, lobo.
Alam mo na yun.
<laughs> Ay, tangina ka.
Ano yun? Ang ano yung
Plastic balloon.
Oo.
birthday party?
<laughs>
Huwag na magpa-party-party. Tapos na ang party.
Tapos ng party.
Ay.
Tapos ng party, tapos nagkikalam.
Okay, diretso uwi na.
Boss, ah, vlog, vlog naman yan.
Oo, oo.
Vlog, boss, vlog. Vlog, boss, ang Marinduque ano?
Ayan.
Marinduque.
Marinduque.
Marinduque T V ah.
<laughs>
Marinduque Tibet.
Ito na, vlog to, Marinduque.
Ayan, ayan, ayan.
Marinduque.
Hello po. Ayun, ayan na.
Uh, hi po.
<laughs>
Marinduque.
Si Edward na lang, natitirang artista. <laughs> Si Edward na lang, oh, natitirang artista.
Ito. Mga artistahin.
Nandun pa.
Ito na, oh.
Ito pa, nagpila sa C R.
At
Hoy, dahan-dahan lang.
ito si Edward, artista to.
<laughs> Pila, pagligo.
<laughs> Ang pangalan nito yung makaluma, Eduardo Vergel. <laughs>
Kasama si Business T V si Vicente Ibarra.
Vicente Ibarra.
Pulutan pa, may pulutan.
Hindi puta, wala na ang tango.
Ayaw, wala na magbukas sa atin. Hindi tayo magbubukasan. Oy, si Merly na lang, Merly.
Sorry, sorry, sorry.
Ay! Oy, matatali pa si Merly ay.
Galing, galing, galing.
Natutulong lang nga eh.
Sorry, sorry.
<laughs> Tutulong lang nga eh. Nadisgrasya pa. Hey!
Okay. Yay!
Hey!
Nandun si Joel Duque.
Hey! Uwi na. Walang, walang magkakalat ng lobo.
Si Edward na lang ang natitirang artista.
<laughs> Ayan, no, durong kalat ano. Durong kalat oh. Wala oh. Nagpasaya na nga. Nagkalat pa.
Yeah, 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 yeah.
<laughs> Durong kalat ah. Kailangan mo naman. May naiwang artista.
Oh, may, may artista ako, nag-iisa na lang.
<laughs> Ari pa, si Piolo naiwan. <laughs> Polio pala. <laughs> Polio pala. Polio.
Tangina mo na. Gago ka. Asan gamit?
Hoy.
Go!
Hoy. Tara, tara, tapos na. Tapos na ating vlog. Kaya mo. Ano yung nangyari oh.
Uy, dapat nagmatutulog ka na, Brad.
Oh.